Good morning po, Kuya Melvin. At dito medyo sana wala nang ulan mamaya at umaraw na para makatuyo ng sinampay. <laughs> Iglesia ng Diyos sa Lupa ngayon October 1. So napakabilis ng panahon. So sama natin sa panalangin siyempre ang South Nueva Ecija 2 sa kanilang evangelism dyan sa Gapan. So tayo po ay manalangin para po sa ating pong pabungad na pag-aaral ngayong umaga na ito. Panginoong Diyos na siyang aming tagapagligtas, kami po'y mapalad sapagkat kayo po ang aming sinasamba na gumawa ng langit at ng lupa, Diyos ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob at ng mga disciples. Amin pong dalangin, Panginoon, ang aming isipan, nawa ang kapayapaan na nagmumula sa inyo ay aming maranasan at aming pong makita at matutunan ng iglesia po ninyo dito sa lupa. Tulungan niyo po kami, Panginoon, na aming makita ang katotohanan sa banal na kasulatan. I-guide niyo po nawa kami ngayong umaga na ito. Ito po ang aming dalangin sa banal na pangalan ni Jesus. Amen. So sang-ayon po dito sa ating pinaka key text, unang Pedro 2:5, tulad ng mga batong buhay, hayaan ninyong kayo ay matayo. Sabi diyan, hayaan ninyong kayo ay matayo bilang espiritual na bahay tungo sa banal na pagkapari, upang mag-alay ng mga espiritual na handog na kasiyasiya sa Diyos sa pamamagitan ni Hesukristo. So ang iglesia ng Panginoong Diyos dito sa lupa ay binubuo ng mga taong espiritual. Ayan po pala yun, ano? Mga taong espiritual, ibig sabihin mga taong nananampalataya sa ating pong Panginoong Diyos. Ibig sabihin, magiging tulad tayong parang bato. O ibig sabihin, yung karakter natin magiging katulad ng ating Panginoong Jesus. Dahil ang bato, ang cornerstone, walang iba kundi si Jesus Christ. Di ba? Si Jesus Christ. Pero ginagamit ng Davidian ito, ano, ng mga nagre-reform na ang tao yung bato na tumama doon sa Daniel 2, kaya daw sila raw yun. Pero hindi, mga kapatid, ang context nito, yung cornerstone si Jesus Christ. Naging tulad tayo ng bato. Ibig sabihin, tayo ay naging katulad ng ating Panginoong Jesus. Mga kapatid, yung karakter, ano, hindi yung pagka-Diyos. Magiging Satanas ka naman na, o magiging Lucifer ka naman na kapag ka inari mo na maging Diyos ka. <laughs> Hindi ganun, mga kapatid, karakter ng Panginoon. Sabi dito, ang iglesia sa lupa ay templo ng Diyos.
Ang iglesia sa lupa ay templo ng Diyos at kailangan nitong magkaroon ng mga banal na sukat sa harapan ng mga tao. Ang gusaling ito ay magiging liwanag ng sanlibutan. Bubuuin ito ng mga buhay na bato na inilatag na magkakatabi, bato sa tabi ng bato na bumubuo ng isang matibay na gusali. Of course, no? Yung iglesia ng Panginoong Diyos, sinasabi dito ay isang templo din na binabanggit, pero sang-ayon sa whole Bible na context, ay ito rin ay may kinalaman sa binubuo ng mga tao. Yan. So sabi pa dito, hindi magkakatulad sa hugis o sukat ang mga batong ito, kundi ang bawat isa ay may kanyang lugar na gagampanan. Sa buong gusali ay wala isa mang bato na mali ang pagkakahugis, ang bawat isa ay perpekto. So ibig sabihin mga kapatid, dahil tayo mga mananampalataya ay binubuo ng iglesia, ng church dito sa lupa, iba-iba man tayo ng talento, iba-iba man tayo ng sukat ng katangian, perpekto ang hugis natin. Bakit? Dahil talagang may maliliit, may malalaki, may iba-iba yung hugis, pero lahat tayo merong lugar. Yun na nga lang kapag ka ikaw ay nag-aasintada ng pader, no? May mga maliliit at malalaking hollow blocks yan. Yung iba nga tinitrim pa eh. Yung iba nga maliit na bato na nga lang, eh, isisukat pa doon eh. Perpekto ang lahat ng hugis natin. Ibig sabihin, perpekto ang pagkatao natin mga kapatid. Nagkasala lang tayo. Kaya ang idadalangin natin, Panginoon, sa nakululugar sa inyong ministry. Di ba? O, wag natin sabihin na, ay, mas mahina ako doon sa kapatid. Mas kaunti ang aking talento, hindi ako po pwede dyan. Hindi po pwede na pantay-pantay tayong lahat sa gampanin, sa evangelism. Ibig sabihin, lahat tayo may ginagampanan. Maliit man o malaki, anuman ang ating talento, pasok yan sa gawain ng Panginoon. At ang bawat bato ay buhay na bato. Isang bato na naglalabas ng liwanag. Ang kahalaga ng mga bato ay tinutukoy ng liwanag na kanilang sinasalaminan sa sanlibutan. Ngayon ang panahon upang ang mga bato ay kunin mula sa tibagan ng sanlibutan at dalhin sa pagawaan ng Diyos upang tabtabin at iskwalahin ayon sa banal na panukat at kinisin upang magningning bilang sagisag ng kalangitan na tumatanglaw sa lahat ng direksyon ng maliwanag at malinaw na sinag ng araw ng katuwiran. So, ibig sabihin, mga kapatid, napakapatalinhaga naman ito. Itong ating pag-aaral ngayong umaga na ito, yung mga batong buhay. Siyempre, yung ating pananampalataya ay buhay, hindi patay. Pag sinabing ang pananampalataya ay buhay, nasunod sa utos ng Panginoong Diyos ang mananampalataya na yan.
no? Yung gusali ay masisira. Ibig sabihin, masira man ang ating sanlibutan, no? Magkawatak-watak man tayo, pero isa tayo sa Panginoon. Babalik at babalik tayo. Kukunin at kukunin tayo ng Panginoon doon sa langit na bayan. Yan. Para i-trim, para talagang iwasto yung sukat natin. Kasi ngayon dito sa lupa, nagpa-practice tayo ng good character, no? Tulad sa karakter ng Panginoong Diyos. Pero pagdating niya sa ikalawa, mga kapatid, no? Yun na yung totoo nga ititrim tayo ng Panginoong Diyos. Ibig sabihin, aalisin ng Panginoon yung mga depekto sa ating karakter at tayo ay magiging perpekto na kailanman ay hindi na magkakasala doon sa langit. Ayan. Ibig sabihin, sa ikalawang pagdating ni Jesus, lahat ng mga banal na mga mananampalataya, iba-ibang sukat ng talento, iba-ibang intensity ng pananampalataya, basta't nananampalataya sa Panginoon at ang Panginoon naman ang maghuhusga sa bawat isa sa atin, dadalhin doon sa langit. At tayo ay huhulmahin ng ating Panginoon ayon sa kanyang panghulma. Sa sanlibutan ito, kailangan natin magningning sa mabubuting gawa. Yan. Yung bato na yon, bukod sa batong buhay, ay nagniningning. So, ibig sabihin, tayo dapat ay magningning sa sanlibutan na ito. Ibig sabihin, oh, tayo dapat yung masayahin ng mga mananampalataya, makapagbigay ng pag-asa. Ibig sabihin, may impact tayo sa community, mga kapatid. Hinihingi ng Panginoon sa kanyang bayan na isalamin ang liwanag ng karakter ng Diyos. Pag-ibig ng Diyos katulad ng pagsalamin ni Kristo dito. Ibig sabihin, ano, yung liwanag na yon, ano daw po yung isinasalamin? Yung pag-ibig ng ating Panginoong Diyos. Ibig sabihin, yung mga mananampalataya, dapat tayo yung number one na maunawain, mapagmahal lalo na sa ating kapwa mananampalataya. Kaya minsan marami ang natitisod sa loob ng church. Nasa church na nga, natitisod pa dahil na rin sa karakter natin na hindi nagniningning. Doon pa nga lang sa loob ng church, hindi na nagniningning. Yung karakter ay hindi na maganda. Lalo na paglabas, paano pa magniningning, di ba? Na sumasalamin sa karakter ni Jesus. So napakahalaga nito, mga kapatid. Magningning yung ating pong karakter sa katulad sa karakter ng ating pong tagapagligtas. So paano paraan, mga kapatid ko? Paano paraan? Makikilala nila na tayo ay lingkod ng Panginoon sa ating mga gawa, sa ating pananalita, ayan, sa ating pong mga iniisip, sa appearance pa lang natin, makikita na na tayo ay lingkod ng Panginoon. Habang tumitingin tayo kay Jesus, ang buong buhay natin ay magniningning sa kamanghamanghang liwanag na iyon. Ang bawat bahagi natin ay magiging liwanag. Kung magkagayon, saan man tayo bumaling, ay maisasalamin mula sa atin tungo sa iba ang liwanag. Ibig sabihin, nagre-reflect sa atin yung pong karakter ng ating Panginoon saan man tayo tignan. Di ba? Saan man si Jesus Christ, saan man siya tuksuhin, saan mang bahagi ng kanyang buhay, ay talagang nagniningning yung kanyang buhay. So tayo mga kapatid, kumukuha lang tayo ng kaningningan sa ating pong Panginoong Jesus, di ba? Kumukuha lang tayo para tayong buwan, kumukuha lang ng liwanag sa araw. Kumukuha lang tayo ng kaningningan sa ating pong Panginoong Hesu Kristo. Yan, para yung iba na titingin sa atin, magningning din, di ba? Yung kaningningan natin, yung kalwalhatian, yung karakter ng ating Panginoon. Si Kristo ang daan, katotohanan at buhay. Sa kanya'y walang kadiliman. Kaya't kung tayo'y na kay Kristo, walang kadiliman sa atin. Yun ang katotohanan doon. Walang kadiliman sa atin kung tayo ay na kay Kristo. Mga kapatid, kung tayo ay nasa ating Panginoon, walang kadiliman sa atin. Dahil si Jesus ang daan, katotohanan at ang buhay na dapat nating siyang sampalatayanan. Dapat tayong mabuhay sa tulong ng ating pong Panginoong Diyos. Ang iglesia sa lupa ay magiging bulwagan ng banal na pag-ibig. Ang pagsama-samang Kristiyano ay isang paraan na bubuo ang bawat ang karakter. Kaya't ang buhay ay lilinisin mula sa pagkamakasarili. At ang mga lalaki at babae ay pinapalapit kay Kristo, ang dakilang sentro. So sino po ang dakilang sentro? Ang ating pong Panginoong Hesu Kristo. So sabi po dito, kung gusto po nating magnining, dapat ay lumapit tayo sa ating Panginoong Hesu Kristo. Si Jesus ang sentro at hindi ang ating buhay. Minsan kapag gumaling na tayo sa isang talento, kapag naging mahusay na tayo sa ganitong larangan, minsan hindi na si Jesus Christ yung naitataas. Yun nakikita ko minsan eh. Minsan ang tao ay nagmamayabang na sa talento na meron siya. No, ang ginagawa niya, no, ay minamaliit naman na niya yung iba na mas magaling siya ron. So hindi na maganda mga kapatid. Hindi dapat maging sentro ang ating buhay dahil lamang sa talento natin. Kundi ang dakilang sentro ay si Jesus Christ. Dapat sa ating Panginoon tayo mapalapit. No, gamitin natin yung ating talento sa Panginoong Diyos, sa gawain ng ating pong Panginoong Diyos at hindi sa mga bagay-bagay sa sanlibutan at hindi yung sarili natin yung pinaglilingkuran natin. Sa ganitong paraan ay sinasagot ang kanyang panalangin upang ang kanyang mga tagasunod ay maging isa kung paanong siya ay kaisa kasama ng Ama. No, sinasagot pala yung panalangin ng mga tao na nasa ating pong Panginoong Hesus. But syempre, ang ating Panginoon merong kanya-kanyang pagsagot sa mga mananampalataya. Diba? Maari yung inihiling natin sa Panginoon, alam ng Panginoon sa future na ito hindi makakaganda sa iyo sa panahon na ito.
Alam ng Panginoon na kapag sinagot niya ito, maaring ikabuti natin. Kaya sasagutin niya agad. Kaya ang Panginoon, pag tayo nanalangin, eh, magtitiwala tayo sa Panginoong Diyos. Na Panginoon, anuman ang inyong kalooban, yun ang mangyari. Pero yung number one na dinidinig niya, yung paghingi natin ng tawad, yung linisin yung ating puso, yung saklolohan tayo, mga kapatid. Kaya sa umaga na ito, si Kristo ang batong buhay, tayo ay magiging katulad ng batong buhay na ito, maitayo bilang espiritual na bahay tungo sa banal na pagkapari. Ayan. Tayo ay mga saserdote, mga kapatid, kung tayo magpapatuloy sa pananampalataya upang mag-alay ng mga espiritual na handog na kasiyasiya sa Diyos sa pamamagitan ni Hesu Kristo. Ibig sabihin, yung paglilingkod natin sa Panginoon, ito ay mga espiritual na handog sa Panginoong Diyos. Hindi na tayo yung naghahandog ng mga tupa. Ayan. Yung ng hayop, kundi ang inihahandog natin, yung espiritual na handog. Yung paglilingkod natin ng mahusay sa Panginoong Diyos. Eh, kamusta yung paglilingkod natin? Yung paghahandog natin ng espiritual na awitin, espiritual na paggawa sa community, di ba? Iniaalay ba natin ito sa Panginoon? Ang Diyos ba yung naitataas sa community service natin? Ang Diyos ba ang naitataas sa pag-awit natin? Ang Diyos ba ang naitataas sa pagsisermon natin? Ang Diyos ba ang naitataas sa ating karakter o yung ating sarili? Kapag ang ating sarili ang naitataas, hindi espiritual na handog yun sa Diyos. Pero kung ang Panginoong Diyos ay naitataas, yun ay espiritual na handog sa harapan ng Panginoon sa pamamagitan nino ni Jesus Christ. So napakaganda at marami tayong natutunan ngayong pong umaga na ito. At ating dalangin na ang bawat isa sa atin patuloy na maghandog ng espiritual na mga bagay sa ating Panginoong Diyos. Kasiyasiya sa ating Panginoon. Na harinawa, isa sa mga ihandog nating espiritual ay yung pong soul winning. Yan, ibig sabihin, sa pamamagitan ng ating karakter, sa pamamagitan ng ating community service, maakay natin yung mga tao kay Jesus Christ na manampalataya din. So sa umaga na ito ay isama rin natin ulit si Nanay Nati, ang buong Gagarin family na sila po ay namatayan ng ama, no? Yung bunsong anak ni Nanay Nati. Nung nakaraan namang mga linggo ay yung pangsyam niyang anak yung namatay. Yun ngayon ay pang-11 naman yung namatay. Magkasunod lang. Isama natin sa panalangin bilang isang nanay ay napakahirap itong tanggapin. So sa kanyang katandaan ay talagang Bagbag yung kanyang kalooban. Tulungan nawa siya ng Panginoon. I-comfort nawa siya ng Panginoon at ganun din yung naiwang pamilya ng bunso niyang anak. So, ganun po mga kapatid. Sama natin patuloy ang panalangin, ang bawat isa, ang ating pong pangaral, ang mga revival na nagaganap sa mga churches, at yung preparation para sa evangelism dito sa San Manuel, Quezon, ayan, dyan po sa Kawayan Bugtong, dyan sa Tabacao, gayon din po sa Homestead at saka sa Kamiing. Ayan yung mga BOY preparation natin at gayon din po sa Likap. Isama natin sa panalangin mga kapatid na maging maayos yung ating mga pangangaral sa mga susunod na panahon. So pagpalain tayo ng ating Panginoong Diyos at patuloy nating papurihan ang ating tagapagligtas. Balik na po natin ang pagkakataon kay Brother Melvin Bilasano.
Amang banal na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa umaga na ito. Patuloy niyo kaming ginising, binigyan ng panibagong buhay, panibagong kalakasan. Salamat sa lesson na aming narinig, na kami bilang inyong mananampalataya, inyong iglesia rin naman, inyong banal na templo. Dapat ay gumagawa kami ng mga espiritual na bagay na dapat ay makikita ang Christ-like character sa amin sa loob man o labas ng aming simbahan. Ngunit heto kami, makasalanan. Patawarin niyo po kami kung saan kami nagkulang at nagkasala. Sa gabi po na ito, patuloy namin inilalapit ang aming mga sarili na samahan kami palagi ng Holy Spirit, na kami patuloy na maging connected po palagi sa inyo upang sa ganun ang aming unti-unting pagbabago ng aming karakter ay kami magtagumpay, na kami matawag na inyong iglesia bilang isang mananampalataya. Samahan din po kami sa aming araw-araw na pamumuhay na kami makapaghandog ng espiritual na mga bagay sa kabila ng aming walang kakayanan. Tulungan niyo po kami na maging willing na makibahagi sa mga gawain upang sa ganung bagay ay aming maibahagi ang anumang aming kaya. Salamat sa mga gabay at patnubay sa umaga. Kami ay natututo, kami ay nabibuild unti-unti at nawa di kami matangay ng mga pagsubok na dumarating sa aming buhay. Sa pagpapatuloy, nais namin isama sa panalangin ang preparation sa BOY Evangelism dyan sa buong West Nueva Ecija. Maraming pangaral silang gagawin dyan. Tulungan niyo po sila na makapaghanda ng maayos at maging matagumpay itong mga gawain na ito. Maraming mabless, maraming makarinig ng mga pangaral ng mga kaluluwa. Tumanggap sa inyo bilang personal tagapagligtas. Patuloy sa aming pananalangin ang comfort kay Nanay Nati sa buong Gagarin family.
sa pagkawala ng kanilang mga mahal sa buhay. Hindi po magaan tanggapin ang ganitong sitwasyon, ngunit sa tulong po ninyo, Ama, ito ay gagaan. Ito ay magiging madali at ito ay magiging masaya ang aming buhay sa kabila ng malungkot na pagkakataon na ito. Salamat sa pagmamahal, salamat sa pangunawa at sa mga kabutihan niyo po sa amin. Patuloy namin sinasama rin sa panalangin ang answered prayer ni Sister Melissa Gamboa. At tunay na inyong napatunayan ang inyong pagmamahal sa kanila at ang inyong pagsagot at ang inyong perfect timing ay palaging tama para sa ikabubuti ng lahat. Salamat din po sa patuloy na pagsama sa amin sa bawat umaga na ito. Aming patuloy na panalangin, sama namin ang iba pang mga prayer request ng aming mga kapatiran. Si Sister Vicky Jimenez, patuloy mo siyang bigyan ng mga pagkakataon na alisin ang kanyang mga doubt sa kanyang isip. Patuloy siyang samahan sa kanyang mabigat na buhay. Dalangin din po namin si Doc Willie Ong sa kanyang pagpapagaling at karunungan nawa nagmumula sa inyo ang kanyang maranasan para sa kanyang pagdedesisyon sa buhay. Ganyan din si Sister Hazel sa mabigat na kanyang pinagdaraan ng problema sa buhay. Patuloy niyo po siya samahan, karunungan din ang kanyang kailangan na nagmumula sa inyo para sa kanyang pagdedesisyon sa buhay. Ganyan din ng fast recovery patuloy kay Hannah Lopez, kay Uncle William Seraspe, kay Brother Daniel Gonzalez, sa hipag ni Kuya Narsing na si Sister Paning, kagalingan ni Kaina de la Cruz, kay din si Melba Tabio Sienson, si Irian May Melihor, Brother Bitoy Castillo, Ate Gloria Vicencio, Sister Teresita Dairet Reyes, kasama na yung kanyang dalawang anak at mga apo na makasama niya sa pananampalataya. Gayon din si Tatay Carlito Tomas, Nanay Juning, Lolo Edith, Angel Prenesa, Sister Estrella Gragasin, Sister Ana Rosbel Hermino, kasama ng iba pa naming mga kapatiran na may mga karamdaman, pangkalusugan, Sister Dora Magana, Sister Nena Salazar, Sister Adel Pining Eugenio Javier, si John Paul Cheng, si Jinjin Risa Enriquez, Ate Esther Lopez, si Marilita, Brother Renato Santos, Precious Cabasog, Princess Churquina, si RSC, Brother Gary Mercado, Brid Renato, Estrella Gragasin, Claire Andaya, Judeline Perolino, si Ate Sally Sanchez, Sister Janet Ontivero, Sister Gina de Guzman, Brother Arturo at Sister Elinda Duque. O dakilang Diyos, sa mga kapatiran nito, kasama na iba pa na di namin nabanggit, ay patuloy namin nilalapit ang kagalingan at kalakasan sa inyo. Pagalingin niyo po ang aming karamdaman, di lamang sa pisikal na kalusugan, Lalo higit ang aming espiritual na kalagayan, kasama na kami ng mga nakikinig ngayon. Tulungan niyo po kami na mabuild ang aming karakter kagaya ng aming Panginoong Hesus, unti-unti, dahan-dahan, upang kami bilang isang mananampalataya ay matawag niyong iglesia ninyo na templo po ninyo dito sa lupa. At sa inyong pagbabalik, sumalubong kami sa inyo ng may galak sa aming puso at isipan na may pagtatagumpay. Maraming salamat sa pagdinig sa aming panalangin. Itong lahat ay aming inihiling sa pangalan ni Jesus na aming tagapagligtas. Amen. Amen.